Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa naganap na Karista Show dito sa Miss Universe. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So, eto nga, nagkaroon nga ng event uli ang Miss Universe kung saan nagkaroon ng sponsor runway show dito sa Icon Siam kaninang hapon. Ang alam ko, nandiyan na sila sa Phuket. Ayun pala, nandirito pala sa Icon Siam. Hindi ko inaasahan na magkakaroon sila ng show. Hindi ako na-inform. Ito daw ay biglaan show. Anyway, hindi rin naman ako makakapunta kasi nga masama ang pakiramdam ko. So, yon. Pero, bongga. Bongga yung show nila dyan. Grabe, talagang yung kandidata isa-isa pinababa nila doon sa taas ng escalator ng Icon Siam. So, alam ko yung venue na yan eh. Ang taas nung ano na yan, escalator na yan. And then, ayun po post yung kandidata ng bonggang-bongga. And then, after, rarampa konti. And, ayun, ipapakilala nila. O, di ba, ang bongga ng eksena. Pero, ayun na, syempre maraming mga prepared na kandidata at talaga namang umeksena ng bonggang-bongga. So, kamusta naman ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo? Well, ang masasabi ko, ganda-gandahan ang ating pambato. Maganda naman siya. Oho. Bongga din naman yung eksena niya kanina. Pero, naloka lang ako dun sa suot niya. Oho. Ito daw kasing event na to, ang requirements daw ay red and white. Oho. So, yan yung nire-requirements nila. And then, ayun. So, syempre, ang pambato natin ay inaasahan natin nakakabog dito sa show na to. Kasi yesterday, doon sa welcome ceremony, in fairness kay Ahtisa ha, sobrang ang ganda-ganda niya. Sobrang talagang nag-remark sa akin ang beauty na meron siya at yung damitan niya yesterday. Pero ngayon dito sa sponsor runway show nila, medyo naloka lang ako bakit hindi ganun kapalo ang outfitan ng ating pambato. So yun, so medyo nalungkot lang ako kasi Eto pa nga, hindi pa siya nakapagpalit. Oo. So, ito na yung suot niya kaninang umaga doon sa lunch nila. Pagkatapos, sa gabi, ito pa rin yung suot niya. So, actually, pinapatanong ko kung ano yung nangyari, bakit hindi na siya nakapagpalit. Kasi parang napaka-imposible naman ng ating pambato ay talagang hindi ba prepared sa show na to at bakit ganon at hindi niya nakuhang magpalit at kahit ng kanyang styling ng hair. So, dito nga sa event na to, medyo bumaksak na yung hair niya kasi maghapon niya ng ano, hindi na fix, di ba? So, parang naloka ako na hindi ako makapaniwala. Talaga ba, Ahtisa? Hindi ka nagplanong magpalit ng damit? So, yon. Kasi may tinawagan akong friend ko. At sabi ko, pakitanong nga kay Ahtisa, bakit hindi siya nagpalit ng damit? So, makakakuha tayo ng sagot siguro mamaya o bukas. Pero, dito kasi, hindi ko to inaasahan, guys. Kaya yung reaction ko ganito, naloka ako. Alam ko maganda si Ahtisa. So, na-emphasize naman kanina na talagang maganda talaga. Sobrang ganda. At in fairness ha, naimbitahan pa siya doon sa gitna para sa mga malalakas na kandidata na mag-promote ng etong product na to, naimbitahan para ma-interview. At isa nga siya sa mga nandoon. Kasama niya syempre sila Miss Mexico, Venezuela, andyan din syempre si Guadalupe, andyan din syempre si Cote d'Ivoire, halos lahat ng malalakas, si Thailand, si Vietnam, at siya. Oho, at sino pa ba? May hindi pa tayo nabanggit. Anyway, siyam sila dyan. So, naloka lang ako kasi ayun nga lang, sa outfitan niya at saka sa styling. Kasi ang alam ko kasi si Ahtisa, hindi papayag to na hindi magpapalit ng damit. So siguro ang dahilan, ayan kasi requirements dyan ay red and white. Siguro ang dala-dala niyang damit ay red. Siguro ang ipinapasuot sa kanya ay color white. So since na wala siyang white na dala na, baka ang dala niya ay red. Hindi ko to sure ha. Ito ay tingin ko lang. Noho. Kaya siguro in-approve na, o sige, yan na lang yung suotin mo. Kasi parang siguro ang nakalagay doon sa requirements niya ay white. Tapos pinayagan na siya na okay lang ba na ganun yung suot niya. Siguro yun na yun. Kasi ano, sponsor visit lang naman to. Wala naman tong bearing sa activity. Pero kasi dapat lagi tayong ano, ready. So kung halimbawa requirements ay red and white, so dapat magdala ka ng dalawang damit, <laughs> o, di ba? Magdala ka pa rin ng isa pang extra white at isang extra red, di ba? Hindi yung ganito. Naloka lang ako. Hindi ko alam kung ano ba ang nasa isip nila at bakit nila hinahayaan ang sarili nila na makita ng ganito, di ba? Hindi nakaka-Miss Universe. Ayun. In fairness naman, dinaan talaga ni Ahtisa sa kanyang emote-emote at kanyang mga pa-eksena doon. At nakita naman natin na talagang umi-eksena at keep smiling pa rin ang ating pambato at talagang nilalaban niya. At hindi lang yan, sa mga photoshoot nila, yung lahat na sila ha, Talagang nakita ko talaga si Ahtisa nasa harapan. Nasa harapan at yung sponsor, yung host, at saka syempre yung Miss Universe. Sobrang bongga. So parang, ano ba to? Isa na ba tong sign? At mapanatili ni Ahtisa Manalo yung talagang, alam nyo to, kahit simple lang naman yung damitan niya, wala namang problema. Pero makikita mo na talagang, alam mo yon, with poise. Aha. Kasi marami na rin mga fans or marami na rin naman na supporters ni Ahtisa o yung ibang tao na sumusubaybay dito sa Miss Universe na naaalarma sa mga ginagamit niyang damitan. So ako, ang tatanungin ninyo, kaya nga explain ako na explain, maganda naman yan in person. Kapag nakita mo naman yan, hindi naman yan yung papansinin mo. Ang papansinin mo sa kanya yung beauty na meron siya. Pero, siyempre, umaasa din sila na sasabay at kakabog talaga ang ating pambato, especially sa mga damitan nila. So, naluloka lang ako sa pinapagamit nilang damit kay Ahtisa kasi dapat hindi ganito. Kasi parang kung gusto nyo manalo ng Miss Universe, hindi lang to sa ganda, kailangan din kung paano ka manamit. Diba? Kailangan bonggacious ka manamit at dapat nakikita pa rin sa'yo na, ay, wow, reynang-reyna ang datingan neto. Yung mga tipong ganon. Kasi hindi to yung kailangan kung kailan ka lang magiging reyna, doon ka lang papalo. So, dapat nandoon ka din na kahit simple lang yung nakikita sa'yo, nakikita pa rin yung pagiging reyna. In fairness naman kay Ahtisa, kung ganda nadala niya, ang tingin ko nga sa kanya kanina para siyang Amelia Vega 2.0 eh, yung beauty na meron siya. Actually, nararamdaman ko Ahtisa Manalo ay pang-reyna talaga. At nakikita ko dito na parang, oh my God, baka ikaw ang manalo ng Miss Universe kasi nakikita mo yung aura niya lumalabas eh. Pero minsan magkakaroon ka lang ng doubt kasi parang ayan, katulad niyan, hindi ka nagpalit ng damit. So parang anong iisipin kong reaction doon, di ba? So ang iisipin ko doon na parang bakit mo hinayaan na ganito? Maluloka tayo. So iniisip ko, siguro yung dahilan na lang ay ayun nga, baka siguro ang dala niyang damit ay pula, tapos hindi na-approve doon sa organization or kung sino man yung organization netong runway show nila, eh baka yung in-approve na lang yung suot-suot niya. So hindi din naman natin alam yung dahilan behind kung bakit hindi siya nakapagpalit ng damit. Kahit ako naloka, pero isipin pa din natin yung mga reason nila. Kasi alam ko hindi papayag si Ahtisa na hindi siya magpapalit ng damit sa show na ganito. Lalo na alam na pararampahin sila, di ba? Or hindi ko alam kasi parang feeling ko aware naman siya dyan na may event at alam ko kaninang umaga niya pa ito suot kasi nga magla-lunch. Pero may nakita naman ako, may maleta naman siyang dala-dala. So, ibig sabihin ay magpapalit siya. <laughs> So, yun. So, naloka lang ako. O baka naman pinalano niya na na baka ito na yung susuotin niya talaga dahil nga sponsor visit naman. In fairness, maganda naman yung suot niyang puti. Maganda naman, in fairness naman. Pero kasi, nakakaloka lang doon sa event na buong maghapon, nakikita yung mga pictures mo sa mga activity. Eh, tapos, pagdating sa gabi, yun pa rin yung suot mo na lahat ng candidates na nandiyan ay nakapagpalit na ng bonggang-bongga. Di ba? <laughs> So, yun. So, hindi ko alam kung bakit. Pero, tumawag ako doon sa friend ko, pinapatanong ko. Sabi ko, pakitanong nga, sabi mo, sabi ni Mama Sam, bakit hindi ka nagpalit ng damit? So, yun. So, try to understand din lang, guys. Huwag naman natin tirahin ng tirahin si Ahtisa. Dahil ito yung nakita natin sa kanya. Try to understand yung situation na possibility na pwedeng maging dahilan dahil siguro may sitwasyon na hindi natin alam. So, yon. So, in fairness naman kay Ahtisa, humataw pa rin siya ng bonggang-bongga sa ipinakita niya dito. Di ba? So, I hope na sana hindi na maulit yung ganito, no? So, sana next time makita na natin kay Ahtisa ay talagang kabog na kabog na at panalong-panalo na ang laban, di ba? So, yon. So, syempre naalarma din tayo. Sayang naman kung mababaliwala lang dahil sa mga ganyang sitwasyon, di ba? So, yon. So, doon naman sa mga naalarma na para kay Ahtisa, huwag kayong maalarma. Magtiwala lang tayo kay Ahtisa. For sure, <laughs> gagawa yan ng gagawa ng paraan para makuha ang corona ng Miss Universe. So, good luck, di ba? <laughs> So, yon. Nakakaloka. Sumakit yung ulo ko. Anyway, so yon. So, kahit ako naalarma konti eh. Kayo ba, ano ba masasabi ninyo sa mga ganap kanina? At ano nga ang comment ninyo? So, mag-comment kayo dyan sa baba para mapag-usapan naman at marinig ko naman kung ano naman ang chika ninyo. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal. And then, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin ang notification bell to more updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.